Magiging aktibo po ha, itong ating Western Pacific Region na kung saan nandyan ang ating bansa. Ngayon, silipin natin itong dalawang cloud clusters o grupo ng kaulapan na posibleng maging bagyo sa mga susunod na araw. Welcome po muli sa Philippine Weather Trivia. Again, para po sa mga bago sa channel na to, ako nga po muli si Alvin Pura, isang meteorologist at ang inyong weather tito. Sa kasalukuyan, wala pa po tayong bagyo o low pressure area na nakakaapekto sa anumang bahagi ng ating bansa. Ito pala ang Intertropical Convergence Zone ang nakakaapekto dito po sa southern portion ng Luzon, malaking bahagi ng Visayas at Mindanao. Dahil po sa ating Intertropical Convergence Zone, although minsan nagpapakita naman ang ating araw, medyo mataas po yung ating tsansa ng mga pagulan at thunderstorms dito po sa area ng Bicol Region, kasama na po dyan ang area ng Mimaropa, Visayas at Mindanao. Relatively maaliwalas naman ang panahon natin sa natitirang bahagi ng Luzon, kasama na po dyan ang Metro Manila, pero posible pa rin po ay yung mga isolated o localized na pagulan o thunderstorms, lalong-lalo na kapag sumasapit ang hapon at gabi. Ngayon, tingnan natin itong ating satellite image. Sa kasalukuyan nga, aktibo yung ating Intertropical Convergence Zone. Ito po yung linya na yan. Yan po ay nakakaapekto nga dito po sa southern portion ng Luzon, Visayas at area ng Mindanao. Nakapaloob dyan ay ang dalawang cloud cluster na ating babantayan sa mga susunod na araw. Ito pong nandito sa may West Philippine Sea at isa naman nandito sa may Philippine Sea Eastern section ng Mindanao. Ito pong nasa West Philippine Sea ay mas mataas ang chance maging isang ganap na bagyo. Sa ngayon, nasa medium to high chance ang possibility nitong maging isang bagyo. Ganun pa man, ito po ay less threatening naman sa ating bansa dahil maliban sa pagpapalakas o pag-enhance ng habagat o southwest monsoon, kadalasan ang mga bagyong nabubuo dito sa may West Philippine Sea ay lumalayo agad sa ating bansa dahil sa kadalasan ng pagkilos ng bagyo na recurve pataas o pa-westward. Hindi rin ito agad nakakabuelo dahil pumupunta ito agad dyan sa may area ng Vietnam or tumutungo dyan sa may China. Ang mga malalakas na bagyo na napupunta dito sa may West Philippine Sea ay kadalasan nanggagaling din sa Pacific Ocean na tumawid sa ating bansa. Ito po ay magiging parte ng isang malawakang sirkulasyon o yung tinatawag nating monsoon gyre at posibleng magpabalik o magpalakas muli ng ating habagat o southwest monsoon. Samantalang ito namang cloud cluster o grupo ng kaulapan dito sa may eastern section o silangang bahagi ng Mindanao, dyan po sa karagatan ng Pasipiko ay meron ng some sort of circulation o pag-ikot. Pero sa ngayon, nasa low to medium ang tsansa nitong maging isang bagyo. Pero dahil nga ito po ay nandito sa karagatan ng Pasipiko na kung saan pwede pa po itong kumuha ng lakas o enerhiya mula sa dagat, yan po ay ating patuloy na babantayan sa anumang posibleng development nito in the next few days. Either way, maging L P A man yan or bagyo, ang weather system na ito ay kikilos unti-unti papalapit sa ating bansa in the next few days. Antabayanan po natin yan. Muli, ito po ang inyong Weather Tito para sa Philippine Weather Trivia.